Guys, so
Ah, nindot ito.
Liliko ana.
andito kami sa barangay, anong barangay?
Kanaayon.
Cana-ayon, Hindang, Leyte.
Opo.
So, nagdayo kami para sa papaliguan naming tuwo-tuwo. So, guys, let's go. Sa sobrang init ng panahon ngayon, so we need to take a bath in the river
Napoy ingani sa amo niya kay kuan pa ni siya nindot kay lapad ba?
Hmm.
so that it can help us to calm ourselves.
Ani nindot kayo ni sa ano diri ana kay mainit. Sobrang kainit na mamatan.
Saan tayo, Day? Taas pa?
Ari ma'am.
Layo pa?
Di man dool lang.
So, do lang daw. So, guys, so, so, sina tita naglalaba.
Hmm.
So, pag nagbabaha dito, overflow dito, Day.
Oh.
Wow! Ang lamig ng tubig. This is what we need.
Ah.
Ang lamig ng tubig.
Kaya ko sila.
Sarap maligo dito, guys. Ay! Uy! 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 Dalaga na, oy!
<laughs> At ma'am.
Uy!
Uy.
Dito, adto na. Ang tsinelas ni Mau.
Ah, oh, alis ka sa paidagan.
<laughs> Ang tsinelas. <laughs> Naguna na pa Ormoc daw ang tsinelas mo.
Ma'am, ulit na nagkuan opisina.
<laughs> Oh guys, look at the view. Kaso hindi nyo hindi nyo ma-appreciate.
Ay.
Alam naman natin hindi kagandahan yung cellphone natin.
Ako ra tanong kay kung hapla ka dadto ah.
Ikaw na ko nahulog ko cellphone mo. <laughs> So guys, sila ate naglalaba. Kabungga sa nera darahan sa nera. Labahan kay Baratngan. Amazing. So doon, may mga batang naliligo doon. May naliligo kasama ang kalabaw. Shucks! Uy, may karabaw.
Masasakay ka?
Dili.
Oo, ang kako na ilang.
Magkaligo, maligo, tapos may kalabaw, tapos magtae. Oh, amazing.
Hello, Nay.
So, mga nilabhan nila dito. So, yun guys. Doon pa tayo sa taas. Saya-saya nila, oh. Maligo. Ah, doon tayo guys sa taas pa. Oh. So, I can imagine. Siguro pag Makusog ba ang uran? For sure baha didi. Like sa mga river or mga sapa sa sa Catubig on Las Navas, pag malakas talaga yung ulan, hindi pwedeng dumaan kasi baha. Tsaka yung current ng water is makusog. Kaya dili pwede na magkuan, magpaiha-iha sa pag umuulan. So yun guys. Layo pa tayo, ma'am.
Kana na, ma'am.
Kana na. Ayun, dun daw sa may mga tao. Si Kana! Kana! Asawa ni Kano! So guys, dito kami magla-lunch. Dinala namin yung lunch namin.
Di ba sa bagong agasan kay tubig man, kung kayang tubig.
Uy guys, oh may nag-tent-tent sila. Meaning, magandang paliguan dun. Okay guys, literal na nasa paanan tayo ng kabundukan or nasa gilid tayo ng kagubatan. Wala tayong naririnig ng kahit na anong vehicle, kundi uh, mga kaluskos lang ng dahon, lagaslas ng tubig. So dito na tayo guys. Oh, may nag-tent na family. Sarap siguro dito. So parang nag dinala nila dito yung labahan nila. Tapos nag-tent-tent po sila. Oo. Nandyan na. May tent pod. Nagsugba sila. Nagpicnic sila. <laughs> Ay kuya. Hoy. Mura sa sila, may isda sila. Anto, oh. Di na ta, dito. Oh, tara. Wow. Doon na mi. Lala ka na mi.
Kalami, wa tay ato ana. Wa tay budget.
<laughs> Ah, dun. Wow, narinig ko na guys. Tinatawag na po ako ng tubig. Wow. Uy! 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 Cellphone ko! Ah! <laughs> Ang tsinelas ko!
Ato atay.
Ang tsinelas ko! <laughs>
Ato atay.
Ando na!
Ato atay nga ato ba ato.
Oh! My God! It's very rocky. Kasi madulas yung bato. Madulas ako.
Hala, lagi mo ko sa kachinilas, ma'am.
Hala! Oh! Duwa! Duwa! Tsinelas! Ay na!
Ate, ate, ate. Duha yun!
Hala!
Dam! Duha!
Duwa nga tsinelas ngayon na nawala! Nawagtang! Ay, totoo sala! Hala, asan na?
Duha!
<laughs>
Ah, tara, tara. Tara na.
Ha? Nakuha na?
Ah, sabi, ma'am.
Oh my God! <laughs> Dalawang... Ay, salamat kay Sir Monique. Andun na yung cell. Pinasiguro ko talaga yung cellphone ko na hindi mabagsak. <laughs>
Go, ma'am!
Ang sakit. So, guys, may magbabarkadang naliligo dito ngayon.
Go, dam!
Yeah. At makikiligo tayo sa kanila. <laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. Aday. Ah. Labo mo. So guys, literal na nasa paanan tayo ng kagubatan. Guys, dito tayo makikiligo sa kanila. At ayan na nga guys, hindi namin napigilan na hindi makijoin sa kanila. So, good thing naman na nagparaya sina kuya. So, kami na lang ang pinaligo sa uh, medyo malalim na banda. So, yan guys, nag-enjoy po kami. Ang kagandahan niya dyan guys, kasi yung, yung hulog ng tubig is napakalamig. Then, iba din ang temperatura ng tubig na nasa ilalim. Medyo mainit sa ilalim, then yung nahuhulog po na tubig, parang fall, falls na tubig, is super lamig po. Then sabi ni Ma'am Eleanor, yung tubig na po yan is pwede pong iniinom, inumin. Kasi dyan yung buong barangay nila ay kumukuha ng tubig pang inom. So lahat ng mga tubig na ginagamit nila, dyan galing sa taas. So yun guys, uh, nag-enjoy talaga kami sa kaka-swimming. Then yun, kumuha si ma'am ng camera, yung cellphone. So nag-isa-isa kaming nag-picture-picture. Yun guys, hindi pwede talaga mawala yung picture-picture dahil yun talagang ebidensya na pumunta kami sa lugar na yan.
So yun guys, at hindi pa kami nakontento, kailangan pa namin ng mapicturan lahat ang aming anggulo. So yun guys, na tumawag po kami ng tulong sa mga kalalakihan dyan. Asa na ba? Yun. So yun. Hindi ako nakontento, nagpa-picture pa ulit ako. Tapos yun, langoy-langoy. Tapos nagpa-picture po kami sa mga lalaki. As mga, sa isang lalaki dyan para kaming apat yung sa picture. So yun guys, see you on my next vlog.